Bata, bakit ang tamad tamad mo? Bakit ang tamad tamad mo kung utusan? Nagdadabog-dabog ka pa. At sumasagot-sagot ka pa. Hindi ka sumusunod pag walang binibigay na pera sa'yo. Humanda ka sa akin, bata. Dahil kinukuha ko ang mga batang katulad mo na tamad at sumasagot-sagot sa magulang. <laughs> Humanda ka sa akin dahil ikaw, ikaw ang kakainin ko ngayong gabi. <laughs> Dahil kinukuha ko at kinakain ang mga batang tamad at reklamador kagaya mo. <laughs> Papunta na ako, bata. Pupuntahan na kita ngayon din. At kukunin na kita. Kaya humanda ka na. Humanda ka sa akin, bata. <laughs>